Katuparan ang selebrasyon, uh, pagdiriwang, gathering ng aming pamilya, uh, ang pamilyang Alabab.
Alabab.
<laughs> Alabab family talaga. Um, so siguro lahat naman tayo ay aware kung ano yung pinagdiriwang natin ngayong araw na ito. Bukod pa doon, dahil February ngayon, pinagdiriwang din natin ang araw ng mga Okay.
Puso.
Sis.
Buwan ng mga puso ang pinagdiriwang natin.
Uy!
And syempre, pag puso ang pinag ang pinagdiriwang, pamilya, parating pinag-uusapan din yun.
Yes.
And bago tayo magpatuloy sa selebrasyon natin sa ngayon, uh, siguro hingin muna natin yung presensya ng Panginoon bago tayo magpatuloy.
Yes.
Inaanyayahan ko po ang uh, Antikel, para ang ating Antikel para magbigay sa atin ng pangunang pang panalangin ngayong gabi.
Santikel na. Santikel na. Upo ka dito. Mauso ka. Mauso ka, ma.
Maraming salamat, Ama, sa araw na ito na ibinigay mo sa amin, na makarating kami ng maayos at matiwasay sa lugar na ito na para ipagdiwang ang kaarawan ng aking kapatid na si Cielo at para na rin sa pagtitipon-tipon ng aming pamilya dahil mag-Valentine's na rin po at uh,
Magbe-birthday ka rin.
birthday na rin namin. namin. Uh, naway bigyan mo po kami ng kalakasan sa araw-araw ng aming paghahanap buhay at sa araw-araw na pakikibaka namin sa sa paghahanap buhay namin. Uh, naway ang lahat ng ito ay hinihiling namin sa iyo, uh, Panginoon, na sana'y uh, marami pang kaarawan at marami pang kasiyahan ang magaganap. Uh, nakasama ang buong pamilya, mga kaibigan at mga uh, mga kamag-anak na rin at yung mga friend ng mga anak namin na nakarating dito. Maraming maraming salamat sa iyo, Ama. Uh, hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesucristo, aming Panginoon. Amen.
Amen. Amen.
Maraming salamat, Antikel. Magsisimula na po tayo ng vigil. <laughs> Pakilabas na yung Bible. <laughs> Joke lang po. Sige, kung may mahahanap po kayong mauupuan sa ngayon, uh, pwede po kayong maupo muna pansamantala para makapagpatuloy tayo ng ating maikling.
Uy, Bal, upo daw.
Hindi naman ito program, ano lang, parang Gathering lang po talaga natin at para tayo ay maging masaya sa pagpa- pag-celebrate po natin uh, ng kaarawan ng ating mahal na Auntie Lo, syempre pa. And sabi nga kanina, uh, this February, hindi, mang, hindi lang si Auntie Lo ang nagbe-birthday.
Madami.
Ah, kat- katabi niya din, si Auntie Kel.
Pati yung host. Pati yung host.
Sa Uncle Alan.
<laughs> Si Uncle Alan din.
Pati yung host.
Pati yung host! Pati yung host!
Ah, pati yung host ba?
Yes po!
Sino ba yung host na yan?
Junior pa.
<laughs> Ako ba? Ah, ayan. A- ako din ay magdiriwang ng birthday sa Friday.
Sa Valentine's
So, talagang
Valentine's Day.
Happy birthday.
talagang sumadya ako dito para maki, maipagdiwang na din ang birthday ko kasi ayoko mag-celebrate sa Friday.
Birthday.
Gusto kong advance. Joke lang. <laughs> Joke lang. So, um, maliban din doon, syempre, uh, may kanya-kanyang res- representative representative ba ang pamilya na pamilya natin? Tama naman ano?
Hindi. Yes, parang.
Slide lang, slide.
<laughs> O mamaya, yung mga representative na yan, tatawagin ko at bibigyan natin sila ng panahon para makapagbigay ng simpleng mensahe para sa ating birthday celebrant.
Ay, nakalimutan niya yung birthday niya. Nag-birthday din po pala siya.
Nagtatampo.
Okay lang yan, be.
Um, sa ngayon, bago ko ipagpatuloy or bago tayo magpatuloy magtungo doon,
Six, magbe-birthday ka na pala.
Happy birthday.
syempre pa, uh, magpasalamat muna tayo sa mga sponsors natin. Sponsors! May sponsors talaga.
Sponsors!
Pwede na pala yan.
<laughs> Maraming salamat syempre sa sa pagbibigay sa atin ng Panginoon ng maayos na maulan man sa umpisa, pero nabigyan pa rin tayo ng maayos na, na panahon para makapag-gather ngayong araw na ito. Hindi kami sana tutuloy ngayon kasi kung maulan ng sobra, tama? And uh, syempre pa, kung maulan, hindi masyadong ma masaya yung ating pagdiriwang. And uh, maraming salamat din sa venue na ito. <laughs> um, na pagmamayari ni Madam Kilay, ang Kubo ni Gimo, na dinayo pa talaga ng Alab-Ab family dito sa Cavite. From Bicol pa tayo lahat, ano?
Yeah!
<laughs> Galing pa Albay. <laughs> All the way from Albay.
Bicol tsaka Surigao.